Ang dingding. Kawayan lang yan, tapos lalagyan mo lang ng kurtina yan. Pag oras ka matulog. Kung halimbawang kailangan mo hangin, o wawakasin mo na lang yung kurtina, o. O, diba? Preskong hangin ang nanditong masasagap mo, hindi na kailangan electric fan. O, awa, ang sarap ng hangin. O, paggabi dito ang lamig, o, diba? Puro ganito lang ang dingding, kawayan, na butas-butas. Tapos, buksan mo. Buksan mo yan pag gusto mong matulog sa gabi. Hindi na kailangan ng electric fan. Ay, may doon naman yan, ay may screen na yung pang hindi makapasok yung sawa.
Ayos na, maganda.
Ganda. Dali na. Dali na matapos. Hindi na lang.